Isa sa mga celebrity hiwalayan na low-key lang ay ang kina Janine Gutierrez at Paulo Avelino. May mga iba't ibang espekulasyon kung bakit naghiwalay umano sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino. Ngayon na wala na rin si Kim Chiu at Xian Lim ay siniship ng mga fans sina Kim at Paulo na nagkasama sa hit series na Linlang at ngayon ay sa What's Wrong with Secretary Kim. January ng twenty twenty-three, nang kumpirmahin ni Janine Gutierrez sa isang panayam na may relasyon sila ni Paulo Avelino. Ngunit kung kailan nagsimula ang kanilang relasyon ay sila lang ang nakakaalam. Nang patapos na ang taong twenty twenty-three ay umugong na ang mga balitang naghiwalay na ang dalawa. At matapos ang ilang buwan ay nagdesisyon ang dalawa na magbalikan at magkaayos na. Kung bago ka pa sa channel ko, ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at comment down below. Ngunit itong nagdaang Pebrero ay may kumakalat na chismis na tuluyan ng tinuldukan ng dalawa ang kanilang relasyon. Ayon sa mga napapabalita, ay hindi naman si Kim Chiu ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Dahil ayon umano sa mga legit na sources na malapit sa dalawa, ay si Janine na umano ang tumapos sa kanilang relasyon. Dahil lang mapag-usapan kung le-level up pa ba ang kanilang relasyon, ay wala umanong naisagot si Paulo Avelino. Dahil sa walang plano at walang patutunguhan ang kanilang relasyon, ay mas minabuti na ni Janine na tapusin na lang ito. thirty-four years old na si Janine at thirty-five naman si Paulo. Kaya tama lang naman na mapag-usapan na ang kasal. Kaya ngayon na malaya na si Janine, ay napamangha naman niya ang mga netizens na mag-upload ito sa kanyang social media account nang i-flaunt niya sa kanyang Instagram ang kanyang mga bikini posts. Komento naman ng iba ay lahat na lang ng mga artista na pagdaraanan ang hiwalayan ay bigla na lang mag-a-upload na mga nakabikini sila at ang iba ay halos maghubot-hubad na para lang makita ng kanilang mga ex kung sino ang mga sinayang nila.